Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Jomon's Gospel. Nagsisimula ang palabas sa isang taong nagngangalang Jomon. Siya ay nasa daan papunta sa isang tindahan para kunin ang damit pangkasal ng kanyang babaeng kapatid. Pangatlong anak siya ng isang mayamang negosyante na nagngangalang Vincent. Sa pag-uwi, nakita ni Jomon ang kanyang dating kaibigan na nagngangalang Mushtaq. Inanyayahan siyang mananghalian at tumambay dahil matagal na silang hindi nagkita. Kinuwento ni Mushtaq kay Jomon na naging matagumpay siyang negosyante at nakapag-export pa ng mga produkto na ginawa niya sa ibayong dagat. Balak niyang imbitahan si Jomon na magtulungan sila sa isang kumpanya. Si Jomon na nakarinig nito ay naguluhan dahil kahit siya ay anak ng isang mayamang negosyante, wala siyang puhunan dahil walang tiwala sa kanya ang kanyang ama para magnegosyo. Kilala siya na isang spoiled at umaasa pa rin sa magulang. Pagkalipas ng ilang sandali, napagtanto ni Jomon na sobrang tagal na pala ng kanilang pag-uusap ni Mushtaq. Nahuli siya sa paghatid ng mga damit pangkasal ng kanyang kapatid. Hindi lang iyon, nakaramdam din siya ng pagkainis kay Mushtaq dahil sa hindi siya pinaalalahanan. Si Jomon ay dumiretso sa bahay upang makipagkita sa kanyang kapatid, at humingi ng tawad sa kawalang ingat na kanyang ginawa. Mabuti na lamang at pinatawad siya ng kanyang ate. Pagkatapos noon ay pinagalitan siya ng kanyang ama na labis na nagalit sa mga sandaling iyon, ngunit agad itong nagdahilan at tumakas sa problema. Isang umaga, nagsusumigaw si Jomon sa kanyang ama na bilhan siya ng motor. Napagod si Vincent at nagpasyang sabihin kay Jomon na bumisita sa tindahan ng kanyang kaibigan para piliin ang gusto niyang motor at babayaran niya ito mamaya. Tuwang-tuwa si Jomon at agad na nagpunta sa tindahan. Kalaunan noong araw na iyon, may pumunta sa opisina ni Vincent para kunin ang bayad para sa motor na nakuha ni Jomon. Nagulat si Vincent nang makita ang bill dahil nasa 1.8 million rupees ang presyo ng motor. Pagkatapos bayaran iyon, dumiretso si Vincent sa bahay para makipagkita kay Jomon dahil nakaramdam siya ng inis sa inasal ng anak. Maging ang kapatid ni Jomon na si Alphonse ay nakaramdam din ng inis sa inasal ni Jomon. Para itama ang pagkakamali ni Jomon, pinarusahan siya ni Vincent at hiniling na maging driver ng bus na kanyang pagmamay-ari. Si Jomon na tumanggap ng parusa ay walang pakialam at masiglang isinagawa ito. Dahil sa kanyang good looks, nakaramdam ng saya ang mga pasahero at marami ang nagbigay sa kanya ng tip. Kinabukasan, habang nagmamaneho ng bus si Jomon, nakakuha siya ng tiket dahil walang ingat sa pagmamaneho at wala siyang dalang lisensya. Ngunit sa kabutihang palad, tinulungan siya ng kanyang tiyahin na siyang mayor ng lungsod. Si Jomon ay pinagalitan ng kanyang tiyuhin dahil sa pagmamaneho ng walang pag-iingat. Pagkatapos ay hiniling ng kanyang tiyahin na magsisi sa kanyang pagkakamali at pumunta sa simbahan. Kaya't kinabukasan, pumunta si Jomon doon kasama ang kanyang kapatid na si Lali. Doon, nakita ni Jomon ang isang magandang babae na nagngangalang Catherine.
Dahil batid ni Lali na naaakit ang kanyang kapatid kay Catherine, ipinaliwanag niya na si Catherine ay nag-iisang anak ng isang kilalang negosyante na may malaking negosyo sa Dubai. Nang nalaman ang balitang ito, natuwa ang tiyuhin ni Jaman dahil kung sila ay ikakasal ay lalong yayaman ang pamilya nito. Kinabukasan, sinadya ng tiyuhin ni Jaman na iparada ang kanyang sasakyan sa likod mismo ng sasakyan ni Catherine para harangan ito. Ilang sandali pa, dumating si Jaman dala ang kotse niya para sunduin si Lali na nasa parehong lugar. Pagkatapos ay niyaya ni Lali si Catherine na sumama sa kanila pauwi. Nang makita ni Lali si Jaman na excited na nakatingin kay Catherine, sinabihan niya ito na ibaba siya sa isang kafe dahil gusto niyang makita ang kanyang asawa doon. Ginawa niya iyon para mapag-isa si Jaman. Sa ganoong paraan, nagsimula na silang maging komportable at nagkwentuhan. Sa kabutihang palad, naibahagi rin ni Catherine na parehas ang kanyang nararamdaman katulad kay Jaman. Simula sa araw na iyon, mas naging malapit sila sa isa't isa at nauwi sa panliligaw. Isang araw, nagpatakbo ng construction project si Vincent kasama ang kanyang business partner. Nagbigay ng kapital ang kanyang kasosyo para sa proyekto habang sinasabing magiging maayos ang proyektong ito. Pagkatapos noon, nagdesisyon si Vincent na ibigay ang kanyang tindahan ng damit kay Jaman at binigyan siya ng responsibilidad na patakbuhin ang negosyo. Kinagabihan, nakatanggap si Vincent ng isang sorpresa mula sa kanyang mga anak dahil sa araw na iyon ay ang kanyang kaarawan. Nakikita natin na sila ay isang masayang pamilya, ngunit ang kaligayahang iyon ay hindi nagtagal. Isang araw, pumunta si Vincent sa tindahan ng damit na ibinigay niya kay Jaman para mamili ng mga damit. Pagkatapos ay tinanong niya ang clerk tungkol sa tindahan, at nalaman niyang ibinenta ni Jaman ang tindahan sa ibang tao ilang linggo na ang nakalipas. Ikinagalit ito ni Vincent at siya ay umalis sa tindahan na nabigo, at dumiretso sa construction project upang suriin ang sitwasyon. Sa kasamaang palad, muli siyang nakatanggap ng nakakagulat na balita. Ang kanyang mga empleyado doon ay nabalitaan na ang lupain ng proyekto ay hindi nakatanggap ng permiso upang isagawa ang construction. Dahil dito, ang pulis ay gumawa ng warrant of arrest para kay Vincent. Ang lahat ng balitang iyon ay malaking dagok para kay Vincent. Nilapitan siya ng kanyang assistant na si Ravani at tinanong kung ano ang nangyari. Ipinaliwanag ni Vincent na nangako siya sa kanyang kasosyo sa negosyo ng malaking kita. Sinangla niya ang kanyang mga tindahan, bahay, at ari-arian at iyon ang magiging sanhi ng pagkawala ng lahat sa kanya. Nadismaya si Ravani sa kanya para sa isang napakahalagang desisyon. Wala silang ibang pagpipilian kundi isuko ang lahat.
Ang lahat ng mga anak ni Vincent ay nabigo sa kanya. Ang padalus-dalos na desisyong iyon ay nagkaroon ng malaking dagok sa pamilya. Pagkatapos ipakita ang kanilang pagkabigo, ang bawat isa ay umalis sa bahay. Di nagtagal, dumating ang mga pulis upang arestuhin si Vincent, ngunit dumating si Ravani sa huling sandali at sinabing responsibilidad niya ang lahat at tatanggapin niya ang parusa. Ginawa niya ang lahat upang makapagsimula muli si Vincent mula sa wala. Nang makita ang sakripisyo ng kanyang assistant at mga kaibigan ay lalo lamang siyang nakonsensya. Habang si Vincent ay nawawala ng pag-asa, dumating si Jaman para yayain siyang umalis ng bahay dahil malapit ng kumpiskahin ito sa pamamagitan ng bangko. Dinala ni Jaman ang kanyang ama sa apartment na kanyang inuupahan sa Tirupur. Pagdating doon ay agad nagpahinga si Vincent. Kinabukasan, dumating si Mushtaq sa kwarto para ipagtimpla ng kape si Vincent. Pagkatapos ay dinala niya si Vincent sa pinagawa niyang pabrika ng damit, at ipinaliwanag niya na si Jaman ang nakipagtulungan sa kanya sa pagpapatakbo ng negosyo, gamit ang pera mula sa pagbebenta ng kanyang motor na ibinigay sa kanya ng kanyang ama. Nakaramdam si Vincent ng pagmamalaki sa kanyang anak dahil hindi na umaasa sa pamilya. Kinabukasan, bago pumasok sa trabaho, si Jaman ay nakatanggap ng pagkain para sa tanghalian na inihanda ng kanyang ama. Nang maglaon, pagdating ni Jaman sa pabrika, nalaman niya na iba't ibang tao ang dumating na naglalayong kolektahin ang utang na inutang ni Mushtaq. May utang siya sa mga taong ito dahil pinatakbo niya ang negosyo nang walang pakialam sa pahayag ng kita at pagkalugi sa kanyang pabrika. Kinumpiska ng bangko ang pabrika at napilitang isara ito ni Jaman. Nakaramdam siya ng pagkabigo kay Mushtaq. Agad itong hinanap, at agad na binugbog. Wala na siyang mapagkakakitaan at malungkot niyang kinailangang isuko ang pangarap ng kanyang ama. Pagkatapos ng nakakapagod na araw na iyon, umuwi na si Jaman. Hindi niya sinabi sa kanyang ama ang anumang nangyari sa kanya dahil ayaw niyang mabigo ang ama. Di nagtagal, pinuntahan ni Jaman ang kanyang mayayamang kapatid. Naawa sila kay Jaman pero hindi nila mapatawad ang nagawang pagkakamali ng kanilang ama na nagresulta sa hindi nila nakuhang mana na dapat nilang makuha. Nairita si Jaman sa narinig na mga katagang iyon, kaya nagpasya siyang umalis dahil ang iniisip lang ng kanyang mga kapatid ay ang yaman at mana sa kanilang ama. Sa kanyang pag-uwi, nakatanggap siya ng tawag mula kay Catherine na nagsabi sa kanya na miss na miss na niya ito, at alam din niya ang tungkol sa mga problema na nangyayari sa kanyang pamilya. Pagkatapos ay hiniling niya kay Jaman na pumunta sa kanyang bahay upang pasayahin siya. Nang makarating si Jaman doon, malugod siyang tinanggap ni Catherine. Pero ayaw ng kanyang ina na malapit ang anak niya kay Jaman, dahil batid niyang bankrupt na ito at ayaw niyang makasal ang kaisa-isa niyang anak sa isang lalaking mababa ang estado sa buhay. Nang marinig ito ni Jaman ay lumapit siya kay Catherine habang kausap ang ina, at humingi ng paumanhin sa kanila.
Pagkatapos ay nagpasya siyang wakasan ang relasyon kay Catherine. Ginawa niya ito dahil pakiramdam niya ay hindi karapat-dapat si Catherine sa isang tulad niya. Kinabukasan, si Jaman ay sabik na naghahanap ng trabaho at aksidenteng nagkita sila ng isang dating kaibigan na nakakaalam ng kanyang problema. Pagkatapos ay tinulungan siya ng kanyang kaibigan at ipinakilala sa kanyang amo upang makakuha ng trabaho sa pabrika. Hiniling kay Jaman na magsimulang magtrabaho kinabukasan. Siya ay kinuha bilang sales agent ng kumpanya upang magbenta ng mga kalakal. Nabuhay siya sa trabahong ito ng masigasig araw-araw. Isang araw, habang si Jaman ay nasa trabaho, nakita niya ang dalawang kabataang nakamotorsiklo at bigla niyang naalala ang panahon na mayaman pa siya. Ilang sandali pa, tumawag ang kanyang kapatid at sinabing nagpadala siya ng pera kay Jaman at sa kanyang ama at binigyan din sila ng apartment. Palihim niyang ginawa iyon nang hindi alam ng kanyang asawa dahil nag-aalala ito sa kanila. Laking pasasalamat ni Jaman nang marinig iyon. Sa daan, nakita rin ni Jaman si Mushtaq na paparating at sadyang umiwas ito sa kanya. Pagkatapos makausap si Jaman, humingi ng tawad si Mushtaq at sinabing gumawa siya ng maliit na negosyo bilang paghingi ng tawad. Inanyayahan niya si Jaman na magtrabaho muli nang hindi humihingi ng pera. Nang makita ang sinseridad ng kaibigan, sa wakas ay pinatawad niya ito at tinanggap ang alok. Sa kabilang banda, pumunta si Vincent sa isang tindahan para bumili ng sigarilyo ngunit sa kasamaang palad, wala sa tindahan ang sigarilyong hinahanap niya. Biglang dumating ang isang lalaki na nagngangalang Perumal, at tinulungan siyang maghanap ng tindahan na nagbebenta ng mga sigarilyong gusto niya. Sa daan patungo sa tindahan, sinabi ni Perumal kay Vincent na dati siyang mananahi ngunit matapos mawalan ng customer, napilitan siyang isara ang kanyang negosyo. Nang marinig ito, nakaramdam ng pag-aalala si Vincent at niyaya si Perumal na magtrabaho sa pabrika ng kanyang anak. Nang dumating sila sa pabrika, pumasok si Vincent at gustong makipagkita kay Jaman ngunit sinabi ng empleyado doon na nalugi ang dating may-ari at naibenta na ang kumpanya. Nang marinig ito, muling nakaramdam si Vincent ng kabiguan. Hindi naman siya pinagtawanan ni Perumal na nakakita sa kanya at sa halip ay pinakalma si Vincent saka umalis. Kinagabihan, kakauwi pa lang ni Jaman ay sinampal siya ni Vincent dahil nagsinungaling sa kanya ang sarili niyang anak. Pagkatapos ay tinanong niya ang dahilan kung bakit nagsinungaling si Jaman. Sa sandaling iyon ay agad na humingi ng tawad si Jaman at ipinaliwanag ang dahilan kung bakit hindi niya sinabi sa kanyang ama ang tungkol dito. Sinabi ni Jaman na ayaw niyang malungkot ang kanyang ama dahil nalugi ang kanyang anak.
Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Vincent na kung sinabi niya ng mas maaga ang tungkol sa mga problemang kanyang nararanasan, naghanap sana sila ng mas murang bahay na mauupahan para hindi masyadong malaki ang mga gastusin. Sa huli, humingi sila ng tawad sa isa't isa at pagkatapos ay nagyakapan. Sa wakas, lumipat si Jaman at ang kanyang ama sa isang mas maliit na bahay. Ngunit sa kabila ng paglipat sa isang mas murang lugar, mukhang masaya sila dito at maging si Jaman ay naging mas masigasig sa pagtatrabaho. Palaging sinasabi ni Vincent kay Jaman na manatiling mapagpasalamat sa kung ano ang mayroon sila sa ngayon. Nakalabas na rin sa kulungan ang assistant ng ama na si Ravani. Kinabukasan, pumunta si Jaman sa kumpanya ng tela at nakilala ang assistant manager ng kumpanya na si Vaidehi. Ang intensyon ni Jaman ay upang magkaroon ng partnership ang kumpanya sa kanyang maliit na pabrika. Ngunit tinanggihan ang kanyang aplikasyon dahil hindi siya nagsumite ng email sa kumpanya. Pagkatapos ay hiningi niya ang password ng Wi-Fi ng kumpanya para magpadala ng email ngunit hindi ito ibinigay ni Vaidehi sa kanya. Pagkatapos ay lumapit si Jaman sa mismong manager ng kumpanya at minamanipula ito para ibigay sa kanya ang password. Pagkatapos ipadala ang aplikasyon, agad na nilapitan ni Jaman si Mushtaq sa kanyang maliit na pabrika. Ibinigay ni Mushtaq ang lahat ng responsibilidad sa pinansyal kay Jaman para hindi na muling magkamali. Pagkatapos, hiniling ni Jaman kay Mushtaq na ihatid ang mga paninda na ginawa nila gamit ang bus dahil kailangan nilang magtipid. Ngunit tumanggi si Mushtaq dahil kadalasang nahuhuli ang mga bus at magiging problema iyon. Nang marinig iyon, nagpasya si Jaman na ihatid ang mga paninda. Sa bus, nakita ni Jaman si Vaidehi na nagkataong sumakay sa parehong bus. Nakatulog si Jaman sa biyahe hanggang sa magising siya matapos makarinig ng kaguluhan. Nakita niya ang mga pasahero na nagpoprotesta sa driver dahil lasing ito at naantala ang biyahe. Labis na nagalit ang mga pasahero nang nalaman na ipinagpaliban ang biyahe. Si Jaman ay nagkusa na palihim na nagmaneho sa bus dahil naranasan na niyang magmaneho noon sa bus ng ama at iniwang mag-isa ang lasing na driver. Pagkarating sa kanilang destinasyon, ang mga pasahero ay labis ang pasasalamat sa kanya. Pagkatapos noon ay pumunta si Jaman sa palengke para mamili ng mga pangangailangan ng kanilang pabrika. Pagkatapos niyang mamili, nalaman niyang umalis na ang bus na kailangan niyang sakyan at wala na ring bus na darating hanggang sa susunod na araw. Nagkataon na nakilala ni Jaman si Perumal, at pagkatapos ay niyaya siyang manatili sa kanyang bahay ng isang gabi bago siya bumalik sa bayan kinabukasan. Agad namang tinanggap ni Jaman ang alok ni Perumal. Pagdating nila sa bahay ni Perumal, nagulat si Jaman nang malaman niyang si Vaidehi ay anak ni Perumal at pagkatapos ay niyaya silang maghapunan. Nang gabing iyon, hindi makatulog si Jaman dahil may napakaraming lamok at patuloy itong bumabagabag sa kanya.
Biglang lumapit si Vaidehi sa kanya at binigyan siya ng panlaban. Pagkatapos ay nagkwentuhan sila ng mahaba hanggang sa halos mag-umaga na. Naging mas malapit ang kanilang relasyon. Isang araw, inimbitahan ni Perumal si Vincent na magtrabaho sa isang pabrika ng pananahi. Tinanggap ni Vincent ang trabaho dahil hindi siya binigyan ni Jaman ng pera na pambili ng sigarilyo. Sa kabilang banda, si Jaman, Mushtaq, at Vaidehi ay tumatambay sa isang kafe. Habang sila ay nag-uusap, nakatanggap si Vaidehi ng isang tawag mula sa isang tao na humiling sa kanya na agad na bayaran ang kanyang utang. Sa oras na iyon, walang pera si Vaidehi kaya humingi ng karagdagang oras sa taong pinagkakautangan. Gayunpaman, tumanggi ang lalaki. Agad namang sinabi sa kanya ni Jaman at Mushtaq na ang unang tubo na nakuha nila sa kanilang negosyo ay ibibigay sa kanya para bayaran ang kanyang utang. Regalo daw ito sa pagtanggap sa kanilang small company partnership. Nahiya si Vaidehi dahil doon, pero agad siyang pinakalma ni Jaman. Salamat sa perang ibinigay ni Jaman at mababayaran na ni Vaidehi ang kanyang utang. Pagkatapos ay ipinagdiwang niya ito sa kanyang bahay sa isang party. Inimbitahan ni Perumal si Vincent habang si Jaman ay inimbitahan ni Vaidehi. Sa party, nagkunwaring hindi magkakilala sina Vincent at Jaman. Pagkatapos ng kasiyahan, nalaman ni Jaman na nakabili ng sigarilyo ang kanyang ama kahit hindi siya nakakatanggap ng pera mula sa kanya. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Vincent na ang mga sigarilyo ay matagal nang nabili niya. Isang araw, pumunta si Jaman sa isang pabrika ng pananahi para kunin ang order ng isang customer at aksidenteng nakita niya ang kanyang ama na nagtatrabaho doon. Mukha siyang nainis at agad na kinaladkad palabas ang kanyang ama, at tinanong kung bakit siya nagtatrabaho nang hindi muna sinasabi sa kanya. Agad namang ipinaliwanag ni Vincent na siya ay nagtatrabaho lamang upang matugunan ang kanyang sariling mga pangangailangan. Kinagabihan, nang umuwi si Jaman mula sa trabaho, binigyan niya ang kanyang ama ng isang pakete ng imported na sigarilyo na nagustuhan ng kanyang ama. Ikinatuwa ito ni Vincent ngunit biglang sinabi sa kanya ni Jaman na hindi niya ito binigyan ng pera pambili ng sigarilyo, dahil gusto niyang maging malusog ito para mas mahaba pa ang kanyang buhay kasama niya. Nang marinig ang dahilan ni Jaman ay naantig ang ama at agad niyang itinapon ang mga sigarilyong binili ni Jaman, at nangako siyang titigil na sa paninigarilyo. Sa kabilang banda, nakatanggap si Vaidehi ng isang gawain mula sa manager na asikasuhin ang isang kliyente mula sa France na patuloy na nagkokomento at hindi niya maintindihan. Agad niyang tinawagan si Jaman upang humingi ng tulong. Hindi na nag-aksaya pa ng oras at agad na lumapit si Jaman para tumulong. Nais pala ng kliyente na magsaliksik ng mga tradisyonal na damit ng Indian.
Siya ay mukhang nasisiyahan at masaya nang isama siya ni Jaman at Vaidehi sa paligid. Salamat sa kanilang maayos na trabaho. Gusto ng kliyente na makipagtulungan sa negosyo ni Jaman at hiniling sa kanya na i-export ang kanyang mga paninda sa France. Si Jaman na nakarinig nito ay napakasaya. Ngunit nang napag-usapan nila ang pakikipagtulungan, napagtanto nila na nangangailangan ito ng malaking halaga ng pera kaya nilayon niyang kanselahin ito. Gayunpaman sa gabi, siya ay nanaginip. Sa panaginip na ito, nakahanap siya ng solusyon sa kanyang problema. Ito ay sa pamamagitan ng pagbisita sa isang production house sa isang maliit na nayon sa sumunod na araw para anyayahan silang makipagtulungan sa kanya. Kinabukasan, pumunta siya at tinipon ang mga manggagawa doon upang maging handang makipagtulungan. Nangako rin siyang babayaran sila ng higit sa ibang mga kumpanya, ngunit ang kabayaran na matatanggap nila ay pagkatapos ipadala ang produksyon sa France. Nang makita ang sinseridad ni Jaman, pumayag ang mga manggagawa doon. Hindi nagtagal, natapos na nila ang lahat ng production at na-import sa France. Salamat sa pag-unlad na kanilang ginawa, ang bangko ay masaya na magpahiram sa kanila ng pera upang patakbuhin ang negosyong kanilang pinapatakbo. Matalinong pinangasiwaan ni Jaman ang kita mula sa kumpanya, at ginamit ang perang kinita niya para ipambayad sa mga manggagawa sa nayon at pambayad sa bahay ng kanyang ama. Kinabukasan, agad na naghanda si Jaman na lumipat sa kanilang lumang bahay sa lungsod na puno ng mga alaala mula sa kanyang pagkabata. Habang nasa biyahe ay namangha ang kanyang ama dahil malaki na ang pinagbago nito. Naging responsable at maaasahang tao. Tinalikuran na rin ang panliligaw sa mga babae sa kabila ng lahat ng bagay na maaaring hilingin ng isang lalaki. Napangiti na lamang si Jaman sa narinig. Nang makarating sila sa kanilang lumang bahay, tinipon ni Vincent ang buong pamilya upang ipagdiwang ang tagumpay na nakamit ni Jaman. Ipinagmamalaki ng lahat si Jaman sa pagbawi ng mga mahahalagang ari-arian ng pamilya. Hindi lamang ang bahay, kundi ang lahat ng mahahalagang ari-arian na nakumpiska ng bangko, kasama ang construction project na pinigil ng mga pulis ay ibinalik din sa kanila. Pagkatapos ay humingi ng tawad si Vincent at nangakong hindi gagawa ng mga desisyon ng sarilinan, at hindi na uulitin ang mga pagkakamaling nagawa niya. Isang umaga, inanyayahan ni Jaman ang kanyang ama na mag-ehersisyo. Laking gulat ni Vincent nang makita si Perumal na nakatira sa kaparehong compound, hindi lang si Perumal kundi kasama rin si Vaidehi. Lahat iyon ay plano ni Jaman. Ginawa niya ang lahat ng iyon dahil naging magkasintahan sila ni Vaidehi, at malapit na rin silang ikasal. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!